Hello, good day. So kahapon nagpunta ako ng Salvation Army o Family Store dito sa Hong Kong. At kinuhanan ko itong photo na ito. May dalawang yung wise men. No? Siguro nabili na yung isa or yung ilan pa. Kaya dalawa na lang natira. So pinost ko sa Facebook at may tanong ako, nasaan yung isa? Kaya ito ay nakakatawang mga sagot. Sabi nung isa, nasa kabila po. Yung isa naman, gitna po. <laughs> Tapos yung isa, reply niya, siya ata yung nagpicture. O, di ba? Pwede, ano? <clears throat> Sa Hong Kong ba yan, Pastor? Baka nag-night market pa. <laughs> Bumili daw ng milk tea. Ha? Tim Hortons yan. Ayun. <laughs> Gumagala po daw siya. Ayun. Nabasag na po. Ayun. So medyo nabasag na. Two Kings na lang. Naiwan siguro ang mere na gift. <laughs> Napan nagpaskwa, Pastor. Ayan. Sabi naman nung isa. Dami po handaan ngayon. Baka na late lang po. Be patient. O, di ba? Nag-CR. <laughs> Na-traffic sa EDSA. Nasa hulihan lang po, Pastor. Mabagal na maglakad. Ayun. Busy po. Nasa isang sulok, naglalaro ng ML. Ano ba yung ML? <laughs> Nasa gilid lang po siya. Hindi po sila nagkasya sa camera. Ah, pwede rin, ano? Na-traffic po siguro. Siya yung photographer. Ayun. <laughs> Wise men po sila, hindi kings. Inatake lang po ng rayuma yung isa. <laughs> Mga senior na raw kasi. Na-late lang po na traffic. Bathroom break, ayun. Nagbigay po ng regalo andun sa manger. Nakapila yung dalawa. Pero kapag itin 360 raw, makikita siya. Ayun. Tram ang sinakyan, kaya mabagal, ano? <laughs> Naghahanap pa, Pastor, ng pangregalo. <laughs> Yung isa raw humayo, nasa Divisoria pa. <laughs> Nangaroling, nag-blogger, ayan, nag-CR pa. <laughs> Natatawa ako sa mga sagot niyo eh. Baka ginikas niya na lang niya ang gift niya, kaya hindi na pumunta. <laughs> Yung isa naman, naligaw, ibang star ang nasundan. <laughs> Ito namang isa, baka siya yung nag-post. Ay, nako. Sige lang, keep on replying para matawa naman tayo. Okay, bye-bye. <laughs>